Hi guys! Welcome back to our mini vlog for today. So, ito guys, nakikita nyo, nagluluto ako guys ng pagkain ng aking four babies. Ayan, meron po akong uh, seven Shih Tzu sa aking bahay. O diba marami sila? So, marami akong pakakainin.
Wow.
So, yun nga guys, nakita nyo dito, ito yung uh, atay ng manok. So, ayan, marami kasi nang sabi guys, napaka uh, daming vitamins na makukuha dito sa atay ng manok sa mga four babies natin. So, konti lang yan guys, kasi guys, sasahugan ko yan ng gulay. So, ayan. So, kailangan guys, pag nagluluto tayo guys ng uh, chicken liver or atay ng manok para sa ating mga four babies, it's kailangan talaga guys, it's uh, lutong-luto sila. Kasi alam naman po natin yung atay ng manok, it's madugo at medyo malangsa. So, kailangan talagang, kung kailangan natin i-crispy, yung ganyan, o talagang dry na dry na talagang lutong-luto sila. So, ayan guys, konti nga lang yan dahil nga isasahog ko yan sa gulay. Yes guys, kumakain po ng gulay ng aking mga four babies. Kumakain talaga sila guys. Kahit anong klaseng gulay na iaha, na lulutuin mo or iahain mo sa kanila, ay talagang kakainin nila guys. So, ito na nga guys, dry na dry na yung ating chicken liver. Then, ilalagay na natin guys maya-maya yung ating gulay na sayote. Ayan guys, sayote guys, it's a uh, paborito talaga nila yung sayote guys. Kasi, uh, ayan nga, ito na nga yung sayote guys. So, nakikita nyo guys, may balat siya. Kasi nga, napakakinis nung sayote na nabili ko. Parang ano, parang patatas, sobrang kinis. Wala talagang uh, uh, bako-bako. Charot. Yung may mga linya-linya. Di ba guys, yung sayote, it's may linya-linya. Yung nabili ko guys, talagang makinis siya. Talaga lahat makinis. So, sabi nga nila, it's nasa balat daw ang vitamins ng gulay. So, ayan. So, hindi lahat aalisin. Yun nga guys, sumusunod lang tayo sa mga kasabihan. So, ito na nga guys, yung aking uh, ginisang uh, gulay na may atay ng manok para po sa aking four babies. Ayan guys, sa part na to, it's, uh, abangan nyo guys, makikita nyo kumakain na sila. Ipapakita ko sa inyo guys, yung mga aking four babies na kumakain talaga sila guys. So ito guys, pagkain nila with rice kasi nga it's uh, naubusan ako ng dog food. So nakita nyo guys, nilagyan ko siya ng sabaw mula po ito sa munggo. Medyo nasunog nga lang yung munggo, kaya kung mapapansin nyo may itim. So hindi po yan uh, kung ano-ano yan, insekto, hindi. Uh, ano yan siya, balat yan siya ng ano, ng munggo. Kasi nasunog siya guys. So ayan, nilagyan ko lang siya ng munggo. Tapos wala akong nilagay guys na kahit na ano.
So ayan guys, abangan natin ang part two guys. Kumakain na ang aking mga fur babies sa aking nilutong atay na manok na may sayoteng gulay. Abangan nyo yan guys sa part two. Ayan guys, kumukulo na siya yung aking gulay and ready to serve na ito para sa aking mga fur babies.